May isa pang napakalaking kahibangan. Yung makipagtarayan ka, makipagchismisan ka, makipagkagalit ka sa church mate. Sa kapatiran. Sa church pa kayo nag-away. Ba't di na lang kayo pumunta sa sabungan, maglagay kayo ng tare at doon kayo maglaslasan? Pero sa church, ilagay mo naman sa lugar. Kahit saan masama yung may kaaway, pero sa church, tripling kamalian yan. Nasa ministry ka, kagalit mo yung nasa kabilang ministry. Member kayo ng isang ministry, pinagchichismisan niyo yung nando sa kabila. Naku, yung ganyan, dapat tamaan talaga ng kidlat. Kainin ng lupa, papakin ng mga langgam. Kasi mali, why are you creating war zones inside the church? The body of the Lord. Kaya kung kayo ang nagpapasimula niyan, tigilan nyo. Kung kayo yung biktima, magpatawad na lang kayo and shut up. Kasi pagka nagdadaldal pa kayo, rekla-reklamo, may makakampi kayo, lalabanan naman, hindi na naman yan matatapos. Tuwing merong dalawang partido na gusto magpunta sa akin dahil nag-aaway sila, pareho ko silang gustong ipatali sa langgaman. Pareho kayong mali. Kasi una, yung isa ang nagsimula, di mali siya. Ngayon, hindi ikaw nagsimula pero pumatol ka, di mali ka na rin. Pareho lang, kaya huwag na kayong pupunta-punta sa akin dahil talagang ipapatali ko lang kayo sa langgaman. Wala akong kakampihan dyan, mga nag-aawayan sa church, mahiya kayo. Di ba nasa church ka, the body of the Lord, the body, the holy body of which Jesus is the head. Tapos nandun ka sa loob, kinukonsinti mong may gulo dyan, kailangan gumawa ka ng paraan para sugpuin at tumahimik. Yung iba, nagsusumbong-sumbong pa sa Facebook. Di ba? Yung Facebook for friendship, hindi para sumbungan. Kailangan ilagay sa lugar ang mga buhay natin.